Hala, ang dami niya, oh, nakabundle. 67 pieces siya for only 129 pesos lang, guys. Sulit na sulit na. Ito na yata yung pinaka-worth it at sulit na nabili ko dito. Meron na rin siyang kasamang 50 pieces na pang ponytail, guys. 50 pieces yan, ha. Meron siyang kasamang malalaking clam. 9 pieces yan, guys. 9 pieces. Ang gaganda rin, ang classic ng design niya. At napakasimple lang. Ito, oh, ang cute ng color at ng design. So, pag tinali mo siya, pwede mo lang siyang iganon. Cute, diba? Napaka-worth it nito. Kasi alam niyo ba, mahal to sa pag bumili ka sa bangketa or sa Orange app, mahal to, nasa worth of 30 pesos to 35 pesos po ang isa nito. May ganitong design din. 5 piraso po yung ganitong design with different, different colors. So, meron silang brown and meron light color lang siya. And then, napaka-simple lang ng color niya. And another one, and then there's a green. Para ito siya. Same design, but different color. Ito naman, super cute ng design. At I like the quality kasi makapal yung pagka-plastic niya. At kahit na siguro mahulog siya, hindi siya yung parang madaling mamasira. At ganito rin, meron din kasama siyang ganito. Ito naman is super simple din and classic ang itsura niya. Kasi full white. Ang ganda ng pagka-white niya, guys. Pwede rin siyang pang half lang na ganon. Diba? And ito din, actually ginamit ko to nung nag-zumba ako. Super cute niya. Ganyan, oh. Oh. And then meron din siyang pa-heart. Diba? Ito ay pang, maganda lang to pang half. Pag yung heart, ganyan. Ang cute, diba? <laughs> And then, ito naman, meron din siyang kasamang black matte color. So, ito naman pang half din siya, parang pang taas. Ganyan. O, diba? Sulit na sulit kasi super dami mong choices. And then, meron din silang kasamang ito. Ito, I like to. Ginagamit ko to sa pagka ganito. Kunyari, mag-aano lang ako, magpipiling bagets. Clip mo lang siya dito. O, ganito yung gusto ko eh. Pag ganyan lang siya. Ay, feeling virgin. Charis! <laughs> Ah, ganyan siya. Pwede niyang dalawahin, pero kasi bet ko yung isa lang. Maganda siguro kung magkasing kulay siya, ano. Ganyan, dalawa. Kasing kulay. Pero, ganyan siya. Magkakaiba siya ng color. O, gusto mo colorful. Ayan, lagyan natin lahat. <laughs> Ganyan. <laughs> Sino ka dyan, te? Oh. <laughs> Ganyan ang itsura niya. Die! Mas maganda siguro kung, ay, na-colorful. Oh, cute! Kung gusto niyo rin ito, nandiyan dyan. Dito niyo mabibili sa baba, sa may yellow baskets. Ang cute! I love it!